Itong si Representative Zaldy Co ay iimbitahan na raw sa mga susunod na pagdinig ng Senado ukol sa umano'y korupsyon sa flood control projects. At yung pagbibitiw ng dating kongresista bilang mambabatas ay hindi raw sapat. Dapat ay maimbestigahan ang kanyang naging papel doon sa naturang mga transaksyon. May balita si Bombo JC Galvez.
Iimbitahan na sa pagdinig ng Senado ukol sa umano'y korupsyon sa flood control projects si dating Congressman Elizaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Ping Lacson, padadalhan nila ng invitation letter si Co at Romualdez upang sagutin ang mga alegasyong ibinabato laban sa kanila. Dagdag ng senador, kapag hindi dumalo si Co, ay padadalhan na ito ng subpoena at kapag isnabin ang pagdinig ay isyuhan din si Co ng show cause order. Anya, sa pamamagitan nito, mababasag ang pananaw ng ilang sektor na ang komite ay may kinikilingan, kinakampihan o pinoprotektahan na ilang personalidad. Para kay Romualdez, iginiit ni Lacson na idadaan ang imbitasyon kay House Speaker Faustino Dy III. Sa ngayon, sinabi ng mambabatas na hinihintay pa ng komite ang ilang pagbabago sa kaso bago magtakda ng susunod na pagdinig. Iginiit naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa, hindi sapat ang pagbibitiw ni Co bilang miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso. Ayon kay Bato, dapat na maimbestigahan ang dating mambabatas kaugnay ng mga alegasyon laban sa kanya ukol sa umano'y korupsyon sa flood control projects. Dahil sa kanyang pagbibitiw, hindi na malalabag ang umiiral na interparliamentary courtesy.
Stepping down is not enough.
It will be enough.
What will be enough is thorough investigation. If it warrants prosecution, prosecution. And if it warrants conviction, conviction. That's what the people are, bakit sapat na? Kung kinakailangan talagang managot, managot.
Pero sir, sa tingin niyo mas madali na siya mapapadala sa hearing kasi nag-resign na po si Congressman Co?
Mas pwede siyang imbitahan. Hindi na natin ma-violate yung tradisyon ng interparliamentary courtesy dahil hindi na siya si congressman.
Sinabi pa ni Lacson na ang mga pagbabago sa Independent Commission for Infrastructure, kung saan papalitan ni dating Philippine National Police Chief Rodolfo Azurin si Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City bilang adviser, ay hindi makakaapekto sa mga pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Dagdag niya, bagamat nanghihinayang siya sa pagbibitiw ni Magalong bilang adviser ng Independent Commission for Infrastructure dahil sa laki ng maiaambag nito mula sa kanyang kaalaman sa institusyon, excited naman siya na mabibigyan ng pagkakataon si Azurin na makapag-ambag din.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.